Chico Loco mga karap mo to.
Ito. Paabang ka na naman dyan ah. Oh, kita mo naman naalis na naman ako ah. Dito ka lang, dito. Dito. Dito ka lang. Come here. Come. Ayaw talaga ah.
Yun eh.
Yeah. Pala yung susi. Ching! Ching! <laughs> Hindi pwede, dito ka lang.
Chico, halika. Come here.
Doon ka kay mami.
Come here, Chico,
Doon ka kay mami.
Chico, come here.
Doon ka kay mami.
Chico. Down.
Yan.
Stay. Stay, Chico.
Sit down.
Sit down, sit down.
Wow, very good.
Very good, Chico.
Bye-bye.
Ayun na, nandun na. Chico, Loco.
Malisin na yung brake drum.
Saan punta natin, Dad?
Saan pa ba? Bibili.
Ikaw magluluto?
Eh, bahala na. Pagupit muna.
Mag-behave ka muna para pogi ka.
Okay. Harap, harap, harap. Uy. Malabo.
Daddy!
Yun. Sa wakas. Makakapagpagupit din. Bakit kamo? Kasi nanalo yung account ko na may free 18 pesos mami, no? 18 pesos sa scatter.
Scatter.
Nanalo siya ng 400. Makapagpagupit na.
Yan. Sana all.
Dito mura yung mga manok, yung ulo, liig. Kaya dito kami madalas bumibili. Yung ulo dito 40 lang isang kilo eh. Yun oh. Tapos yung liig 100. Bagsak presyo lang kasi yan. Nakabili na si Baka Mami yan, oh. Dito mga karap mo to, maganda magpagupit. Saan na ba yun?
Ayun. Ayan.
Yan. Yun. 3, 4. Yes, ang bilis na. Pagpagupit agad ako. Ah, diba?
Okay talaga yung pagupitan na yan guys eh. Grabe na talaga guys yung presyo ng bigas ngayon. Dati 25, 30 lang, may 42. Ngayon, kasing presyo na ng gasolina. <laughs> My God. Dito kami bumibiling gulay kasi mura din yung gulay dito mga karapmoto eh. Oo, mura gulay dyan. Sa panahon ngayon talaga mga karapmoto, hirap ng buhay. Kailangan magtipid kung saan ka makakamura. Yan, tabing kalsada lang to mga karapmoto, dito rin sa barangay namin. Malapit lang sa may ginagawang release. Kailan kaya matatapos yung release na yan? Napakadali na ng transportasyon.
Ang anak ko. Ang anak ko.
Eh, ay, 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 ay.
Wala yan. Ang anak ko. Ano kinalat mo?
Patay.
Patay tayo dyan. Nagkalat yung tubig.
Bakit?
Inano niya yung ano. Kaya pala tinatawag kanina.
Anong ginawa mo?
Ito.
Anong ginawa mo?
Oo. Hindi nakaano.
Saan?
Yan oh. Kaya kita tinatawag kanina.
Kinalat mo yung tubig. La, wala yung tubig dito.
Anyari, Chico Loco?
Ano talaga yan? Galing yan sa washing. Nasaan yung pangganon mo? Ito talaga.
Grabe guys, pag uwi namin, yung drainage ng washing. Nilabas ni Chico Loco. Oh my God. Oh my God. Bumaha. Bumaha dahil kay Chico Loco. Buti medyo, hindi pala medyo, sobrang init ngayon. Matutuyo din yan.
Inano niya tong ano ng ano, washing. Nilabas niya. Chico Loco ka talaga, oh.
Yan ang mahirap kapag iniiwan yung asong mag-isa sa bahay. Kung ano-anong inangat-ngat. Tapos habang naglilinis kami doon, makikita mo yung aso na tong Chico Loco na to.
Bumaha.
Maya-maya natutulog lang palang ganyan. <laughs>